Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano ang hatian sa mana kapag ang namatay na may-ari ay single at walang anak, whether legitimate or illegitimate, at wala ding iniwang last will and testament. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba ang hatian kapag namatay ang may-ari ng property na single at walang anak at wala namang iniwang last will and testament? Pero before tayo mag-start sa hatian, i-determine muna natin kung sino ang mga legal na tagapagmana or yung legal heirs ng isang individual na single at walang anak. So ang mga legal heirs po ay ang mga sumusunod, yung parents or yung grandparents kapag namatay na yung parents. Then next in line po is yung brothers or sisters ng namatay if meron. At yung pinakahuli po sa pila ay yung mga nephews and nieces or yung mga pamangkin po ng namatay. So paano ang hatian? So ang madalas na pinag-aawayan is yung number 2 po na ito kung paano ang hatian. So kapag ang nanay or tatay ang natitirang buhay, then yung lahat ng property or lupa ay sa kanila lang mapupunta. Same goes pag yung mga kapatid na lang din ang natitirang buhay. Then sa kanila lahat mapupunta yung property in equal shares. So kapag yung area ng lupa is 300 square meters at tatlo lang yung mga kapatid na magmamana, so 300 square meters divided by 3 siblings, so meron pong tig 100 square meter ang bawat kapatid ng namatay. Take note po na yung mga pamangkin ay wala pang right mag-inherit if buhay pa yung mga magulang nila. So to answer question number 3 and 4 po, nagkakaroon lang ng right magmana ang mga pamangkin if namatay na yung mga magulang nila na kapatid ng namatay na tito or tito na single. Kasi po yung share po nila sa lupa is nakadepende lang sa kung ilan ang share na mamanahin ng kanilang magulang. So to illustrate po, example, si X yung namatay na single at walang anak. Then yung parents po, both parents ay patay na rin. At kunwari may iniwan itong 300 square meter na property or lupa. Then later on, after mamatay ni X, namatay din yung isang kapatid nito. Ipagpalagay natin si letter A at may iniwan itong isang anak. Then namatay din si letter B na kapatid ni X at may iniwan naman itong dalawang anak.
Pero yung isang kapatid ni X na si letter C ay buhay pa. At ipagpalagay din natin na may mga anak pa ito na tatlo. So sa batas po natin, itong tatlong magkakapatid na si A, B at C yung magmamana sa property na iniwan ni X. Since tatlo po sila, i-divide po sa tatlo yung 300 square meter na lupa. So merong tig 100 square meters itong si A, si B at si C as equal share nila sa property ni letter X. Pero since sa example natin, namatay na itong si kapatid na letter A at si letter B. Itong mga anak na po nila ngayon, which is mga pamangkin na nitong ni X, ang magmamana in representation sa namatay nilang magulang. Since sabi natin kanina may 100 square meters na share itong si A. So yung 100 square meter na ito yung mapupunta sa kanyang solong anak. Then yung 100 square meters na area na mana naman ni letter B, yung paghahatian ng dalawang anak niya. So merong tig 50 square meter each yung mga anak ni B. Then itong mga anak ni letter C ay wala pang right magmana dahil buhay pa yung magulang nila na si letter C. So paano kapag puro pamangkin na lang ang naiwan at lahat ng mga kapatid ay patay na? Actually, ito yung madalas na pinag-aawayan kasi gusto ng ibang mga pamangkin is equal shares dapat sila sa kabuuang area ng property. Which is mali po kasi sabi nga natin kanina, ang magiging share lang ng mga pamangkin is nakadepende lang sa mamanahin ng kanilang magulang. Siyempre, magrereklamo yung mga solong anak, example yung kay letter A, dahil liliit yung area na makukuha niya if i-divide equally sa lahat ng pamangkin yung kabuuang area. Unlike doon sa kung ilan lang yung dapat na share ng kanilang magulang, yung paghahatian ng mga pamangkin. So using the same example, kunwari patay na lahat si letter A, si letter B at si letter C. At sabi rin natin kanina na ang share lang ng mga pamangkin ay nakadepende sa kung ilan yung mamanahin ng kanilang mga magulang. Then itong mga anak ni letter B naman ay paghahatian yung 100 square meters na share ni B. Then itong mga anak ni letter C, yung paghahatian naman yung 100 square meter na share ni letter C.
So dito sa example natin, mas malaki yung share ng anak ni A kasi solo lang siyang tagapagmana. Unlike dito sa mga anak ni B at ni letter C na mas maliit yung makukuhang area dahil mas marami silang magdi-divide sa share ng mga magulang nila. But then again po, yung hatian po is nakadepende pa rin naman palagi sa kasunduan ng bawat heirs. So kahit hindi naman divided equally or kahit hindi sundin yung nakalagay sa batas na sharing, as long as wala namang problema sa bawat heirs, they can freely divide the property po according sa gusto nila. Kahit mas malaki yung sa iba, mas konti yung sa iba, or mas maliit yung sa ibang pamangkin, as long as mag-agree po lahat ng legal heirs, then allowed naman po ito. Ang nakalagay lang po sa batas is parang guide in case of may disagreement sa bawat heirs. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!